Nagkasabay sa iisang event sina Bea Alonzo, Dominic Roque, at Sue Ramirez matapos silang maimbitahan sa birthday celebration ng celebrity doctor na si Dra. Aivee Teo. Ginanap ang selebrasyon sa The Back Room sa Taguig, base sa mga larawan na ibinahagi ni Dra. Aivee sa kanyang Instagram nitong Sabado, ika-6 ng Setyembre. All-white ang tema ng outfits kung saan naka-white mini dress with long sleeves si Bea, habang simple at low-key naman sina Sue at Dominic sa kani-kanilang white at black get-up. “Thank you for coming out and celebrating with me, My Aivee Family,” ayon sa caption ni Dra. Aivee. Nagpost din si Dominic ng ilang larawan mula sa party kung saan makikitang nakasalamuha niya sina Dra. Aivee, Kathryn Bernardo, Mark Bumgarner, Maja Salvador, Chloe San Jose, Carlos Yulo at Patty Yap. “Happy happy birthday Dra. Aivee,” ang kanyang mensahe. Hindi malinaw kung nagkaroon ng pagkakataon na magkausap sina Bea, Dominic at Sue, na pawang kilalang kliyente ni Dra. Aivee. Dumalo rin sa bonggang handaan sina Nadine Lustre, Mika Salamanca, Kylie Verzosa, Sofia Andres, Sarah Lahbati, Maricel Soriano, Brent Manalo, Dustin Yu, Seth Fedelin, Moira De La Torre at Mimi Yu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?